Akin yung bag mo.
Kuya, bakit po?
Akin yung bag mo? Huwag ka na magsalita. Akin yung bag mo.
Kuya, wag po! Kuya, wag po!
Akin yung bag mo.
Ah! Kuya, akin na po yan!
Ah, makulit ka talaga ah.
Akin na po yan, kuya! Kuya, wag! Ah!
Iba naman yun. Bastos naman yun. Masyadong nagmamadali. Ano na nga yun? Sino kaya yun?
Ate, may kalakal po dito. Kuhain ko lang.
Sige na, dito ako. Uy, Ni! May bata! Tara, puntahan natin. Alam ni, may dugo. Mukhang napagtripan tong batang to. Dalhin kaya muna natin siya sa bahay para magamot ko siya.
Sige po, Ate Aizen. Mamaya na lang po tayo mga kalakal.
Grabe yung sugat niya. Tara, iuwi muna natin siya. Ano, Ne? Nagising na ba yung bata?
Hindi pa nga po, ate.
Sapat na siguro itong dinikdik kong malunggay para maghilom yung sugat niya. Okay na muna to, Ne. Habang tulog pa yung bata, tara, mangalakal na muna tayo.
Sige po, Ate Aizen.
Sige na, kunin mo na yung sako. Tara na.
Asan ako? Ah, masakit na ulo ko. Asan ako? At ba't ako nandito? Ano nangyari sa akin? Ah!
Oh, gising ka na pala. Kamusta pakiramdam mo?
Oh, sino kayo? At anong ginawa niyo sa akin?
Nakita ka namin sa eskinita. Duguan ka. Mukhang hinampas ka ng kahoy. Kaya dinala ka muna namin dito sa bahay para magamot.
Ah, ganun po ba? Salamat po ah. Pwede ba? Iuwi niyo na ako sa amin.
Sige, kung kaya mo na, ihahatid ka namin sa bahay niyo. Saan ka ba nakatira?
Di ko nga po alam eh. Di ko rin po alam pangalan ko. Kaya wala po akong maalala.
Siguro nagka-amnesia ka dahil sa sobrang lakas ng hampas sa'yo ng kahoy. Kung gusto mo, pwede ka naman muna dito sa amin eh, habang wala ka pang maalala.
Maraming salamat po. Sige po, dito muna po ako titira hanggang di bumabalik yung alaala ko.
Sige, dito ko na lang muna tumira. Pero pagpasensyahan mo na tong bahay namin ha. Kasi wala na kaming mga magulang. Nangangalakal lang kaming dalawang magkapatid para mabuhay.
Okay lang po yun. Ang importante po, tinulungan niyo ako. At mabuti po kayong tao. Maraming salamat po ah.
Walang anuman yun. Ang importante, okay ka na. Sige na, mag-aasikaso na muna ako ng pagkain natin para makakain tayo.
Sige po, maraming salamat po ulit ah.
Bantayan mo muna siya dyan. Bibili lang muna ako ng delata.
Kuya, okay ka na po ba?
Sakit pa ng ulo ko eh. Saka parang nahihilo.
Di niyo po ba talaga maalala kung saan kayo nakatira?
Hindi ko nga maalala eh. Hayaan mo, baka ilang araw, maalala ko na kung sino ako at sino mga magulang ko.
Oh, mukhang nagkakasundo na kayo ah. Tara na, kumain na tayo. Tara, kumain na tayo. Nay, upo ka na dito, sasando ka na kita.
Tay, mamaya na po ako kakain. Nasakit pa po kasi ng ulo ko. Saka may iniisip pa po ako eh.
Ah, ganun ba? Sige, titirang ka na lang namin ni Nini ng pagkain. Pag nagutom ka, kumain ka na lang dito. Tama yan, para maisip mo rin kung sino mga magulang mo, para maalala mo kung saan ka nakatira.
Sige po, kumain na muna po kayo dyan. Dito na lang muna po ako.
Tara na, Ni, kain tayo.
Ate, kakain na muna po ako.
Sige na, kumain ka na doon. Nandun sa lamesa yung pagkain mo, tinirang ka naman namin.
Salamat po.
Kailangan maayos ko na pala ito. Para
Ano kaya to? Bakit ang lansa? Ba't ganito ang lasa? Lansa! Bakit ang lasa? Hindi ko gusto to. Ate, anong ulam po ito?
Ah, hindi mo ba alam yan? Sardinas yan.
Ngayon lang po kasi ako nakatikim ng ganito eh. Hindi ko po gusto yung lasa.
Pasensya ka na ha. Ganyan lang kasi laging inuulam namin ni Nini eh. Saka yan lang din kasi yung kasya sa budget. Bibili na ako ng hotdog sa labas. Siguro naman kumakain ka ng hotdog.
Sige po, maraming salamat po. Pasensya na po ah.
Sige na, bibili na muna ako. Bata, dito ka na lang muna ah. Mangangalakal muna kami ni Nini.
Ate, pwede ba ako sumama?
Huwag ka na lang munang sumama. Sariwa pa yung sugat mo eh. Baka mahilo ka lang doon. Saka, bibili lang din muna kami ni Nini ng damit mo sa ukay-ukay pag may nadaanan kami para makaligo ka na rin.
Ah, sige po, ingat po kayo ha. Hintayin ko na lang po kayo dito.
Sige na, dito na kami. Tara ni, pahinga muna tayo dito. Dahil na lang nilakad natin. Mabuti na lang, nakadami tayo ngayon. Nabilihan pa natin yung bata ng mga damit. Kawawa naman kasi, hindi makapagpalit ng damit.
Kaya nga po, Ate Aisen, para din po makaligo na din po siya.
Oo, tama din yun. Para makasama siya bukas. Mukhang naiinip na siya sa bahay eh. Tara na, uwi na tayo. Bumili lang din tayo ng ulam natin. Magsardinas na lang muna tayo niya. Tapos bilihan na lang din natin siya ng pritong manok kasi hindi siya kumakain ng sardinas eh.
Sige po, Ate Aisen.
Tara na.
Inabot na tayo ng hapon, no? Pero okay lang kasi nakarami naman tayo. Mukhang ikaw talaga yung maswerte sa amin, bata.
Hindi po, tatlo po kasi tayo, kaya marami tayo nakuha ng kalakal.
Kaya nga eh, sa bagay, tama ka rin dyan. Ano kaya magandang ipangalan ko sa'yo para may tawag naman kami sa'yo? Ano kaya, Enchong na lang? Okay lang ba yun sa'yo?
Oo, okay lang po yun. Maraming salamat po. Ah. Enchong na po tawag niyo sa akin.
Sige, Enchong na lang pangalan mo. Tara na. Uwi na tayo para mabalik na natin tong kariton.
Sige po.
Oh, dito na lang kayong dalawa. Bumaba na kayo. Ibabalik ko na tong kariton doon sa hiniraman natin para makauwi na tayo.
Sige po, Ate Aisan. O, Nini, daan mo na.
Ano, Chong? Napagod ka ba? Si Nini kasi, sanay na itong mga lakal eh.
Opo, napagod po ako, pero masaya naman po ako dahil kasama ko kayo.
Ah, ganun ba? Paano bukas? Sasama ka ba ulit?
Opo, ate, sasama po ako. Masaya po kasi na natutulungan ko kayo.
Ah, ganun ba? Sige, tara na. Para makabili na rin tayo ng pagkain natin doon.
Sige po.
Wala pa rin balita sa anak natin ah. Ano kaya nangyari doon? Isang linggo na natin siya pinapano sa bodyguard natin eh. Sana okay lang siya.
Huwag tayong mawala ng pag-asa. Makikita rin natin ang anak natin.
Kung wala pa rin balita sa anak natin, tutulong na ako sa paghahanap kay Lawrence.
Ma'am, sir, may magandang balita po ako sa inyo.
Ano maganda ibabalita mo sa akin, Jerome?
Ma'am, sir, may nakapagsabi na po sa akin kung saan natin makikita yung anak ng Sir Lawrence.
Jerome, pwede bang puntahan natin siya ngayon?
Jerome, ang dami sasakyan. Ngayon mismo, sunduin si Lawrence.
Sige po, sir.
Grace, huwag ka tayo mag-BS. Sayang oras, tara na.
Sige, tara na.
Ma'am, sir, dito na po tayo sa eksaktong lugar ng Sitio Malitlit. At may nakapagsabi po sa akin na kilala naman po dito yung tao na nakadapot mismo kay Chris Lawrence.
Ganun ba? Sige, ikaw na bahala, Jerome.
Sige po, sir. Tatanong-tanong na lang po ako dito sa mga tao dito para matuntunan po natin siya agad. Tara na po. Sir, pwede po ba magtanong?
Sige lang po.
May kilala po ba kayo dito ng dalawang magkapatid na nangangalakal? Isa pong malaki at saka medyo isa pong maliit na bata?
Ah, si Aisin! May kapatid na bata maliit.
Opo.
Diyan lang po sa malapit lang.
Sir, pwede niyo po ba kami samahan?
Ah, sige po, samahan ko po kayo.
Tara po.
Sir, dito na po na kayo. Ako na lang po tatawag. Marami po kasi aso dun eh.
Sige.
Sir, wala daw po doon, sabi ng kapitbahay. Nangalakal daw po, di pa daw po nakakauwi.
Sir, natanong mo daw po ba kung may kasama silang batang mataba?
Di ko po natanong eh. Pero lagi ko nakikita, laging kasama nila yun eh.
Ah, ganun po ba? Ma'am, sir, baka yun na nga po yung hinahanap natin. Baka yun na nga po si Sir Lawrence. Sir, saan po ba sila lagi dumadaan pagpapauwi?
Sir, isa lang po yung dinadaanan nila dito eh. Diyan lang po sa iskinito.
Sige po sir, maraming salamat. Ma'am, sir, tara po, doon lang po tayo magantay. Sigurado naman po ako, doon lang po dadaan sa eskinita na yun kasi yun lang po dadaanan nila dito.
Tara, Jerome.
Tara po sir, ma'am.
Ano, Chong? Nabusog ka ba? Pasensya ka na ha. Sa karinderya lang tayo kumain. Gabi na kasi.
Okay lang po yan. Nabusog naman po ako eh. Sarap nga po ng kinain natin eh.
Mabuti naman kung ganun. Ang hirap mo kasi pakainin, hindi ka kumakain ng sardinas eh.
Pasensya na po ah.
Tara na.
Ma'am, sir, ayun na po ata si Sir Lawrence.
Nak! Nak!
Sino po kayo? Hindi ko po kayo kilala.
Nakakuto yung mami mo!
Nak, tara na. Uwi na tayo.
Nak, hindi mo ba kami nakikilala? Kami yung mga magulang mo. Ano ba nangyari sa'yo?
Teka lang po, naguguluhan na ako.
Ate, paano ho ba napunta sa inyo anak namin? Ano ho ba nangyari?
Ang totoo po niyan, nakita po namin si Enchong nung nangangalakal kami ni Nini. May dugo po siya sa ulo. Mukhang pinalo po siya ng kahoy. Kaya siguro wala siyang maalala.
Ganun ba? Siguro nga kaya hindi niya kami makilala.
Chong, mukhang sila talaga yung tunay mong magulang. Maganda siguro, sumama ka na lang sa kanila para mapagamot ka nila, para bumalik na yung alaala mo.
Tara nak, sumama ka na sa amin. Para mapagamot ka na namin, para mabalik na yung alaala mo.
Sige po, sasama po ako. Ate, maraming salamat po. Yung mga ilang araw na inalagaan niyo ako at di niyo ako pinabayaan. Salamat po talaga. Kaya niyo po, pagbabalik na po yung alaala ko. Babalikan ko po kayo at tutulungan ko po kayo. Maraming salamat po talaga.
Ano ka ba naman, Chong? Wala yun. Masaya kami na natulungan ka namin. Kahit na ganito lang yung buhay namin, masaya kami. Kasi kahit papano, nakatulong kami sa'yo. Huwag kang mag-alala, yung mga panahon na nakasama ka namin, naging masaya naman kami ni Nini. Kahit paano, hindi ka namin makakalimutan.
Ate, maraming salamat po at kayo nakakuha sa anak ko at hindi niyo siya pinabayaan. Tatanawin ko itong malaking utang na loob. Lawrence, tara na.
Ate, hayaan niyo po. Babalikan ko po kayo.
Lawrence, anak, halika na. Alis na tayo.
Tara na.
Ano, Jonas, wala pa ba sila Aisen?
Siguro naman malapit na sila. Maaga kasi pinasundo sa bodyguard natin eh.
Sige, kagabi pa kasi nangungulit si Lawrence sa akin. Gusto niya na papuntahin dito sila Aisen.
Hayaan mo. Magantay-antay na lang tayo.
Ma'am, dito na po tayo sa bahay ni Sir Lawrence. Yung taong kinupkup niyo.
Grabe ni, ang laki pala ng bahay nila Enchong. Mukhang mayaman pala sila.
Ma'am, tara na po. Pasok na po tayo sa loob.
Sige po.
Ma'am, dito na po sila. Yung pinasundo niyo sa akin. Ma'am, pasok po kayo.
Oh, kumusta na kayo? Nga pala, napagamot ko na si Lawrence. Bumalik na rin ang alaala niya.
Talaga po? Mabuti po kung ganun. Masaya po kami ni Nini para sa kanya.
Jerome, tawagin mo muna si Sir Lawrence mo sa kwarto.
Sige po, ma'am.
Maupo muna kayo.
Sige po.
Alam mo ba, gabi-gabi kayo kinikwento sa akin ni Lawrence. Miss na miss niya na kayo. Gusto niya na kayo makita.
Kami din naman po ni Nini eh. Miss na miss na rin po namin siya. Kahit ilang araw lang namin siyang nakasama.
Minadali ko na pagpunta niyo dito para kahit papano maging masaya naman ang anak ko. Oh, ayun na pala si Lawrence.
Oh. Enchong?
Ate Aisen! Ate Aisen, namiss ko kayo ni Nene. Nene, kamusta ka na? Ate Aisen, kamusta ka na rin?
Okay lang kami, Chong. Masaya kami na nakabalik ka na sa pamilya mo. Saka masaya kami na bumalik na yung alaala mo.
Kaya nga po, Ate Aisen eh. Napagamot na po ako ni Mami.
Mabuti naman kung ganun, Enchong.
Kuya Enchong, mayaman niyo po pala.
Wala yun eh. Ate Aisen, sinabi ko pala kay Mami, nakakain tayo sa labas.
Ano ka ba naman, Chong? Hindi ba nakakahiya sa mami mo?
Ano ka ba naman, Aisen? Kami ang dapat mahiya sa'yo. Kung di dahil sa'yo, baka napahamak na ang anak ko.
Wala po yun, ma'am. Nung tinulungan namin si Enchong, hindi naman kami humingi ng kapalit eh.
O ano, alis na ba tayo?
Tara, Daddy, alis na po tayo.
Ay, wait lang. Ibibigay pala ako kay Aisen. Aisen, tanggapin mo to bilang pagtulong mo sa anak ko.
Hindi ko po matatanggap yan, ma'am. Masaya na po kami natulungan namin si Enchong. Saka hindi naman po kami nanghihingi ng kapalit.
Ate Aisen, tanggapin niyo na po ito. Alam ko po, malaking tulong sa inyo ni Nene ito.
Chong, salamat talaga ha. Ma'am, sir, malaking tulong po ito sa amin ng kapatid ko. Maraming salamat po talaga sa inyo.
Ate Aisen, wala po yan. Daddy, tara na!
Jerome, labas mo na yung sasakyan.
Sige po, sir.
Tara na po!